Good morning, good morning mga kabady. Nandito tayo sa Danlagan ulit sa Padre Burgos. Yan mga kabady, kasama ko si Paring Dan. Yeah! Yung bangka namin gagamitin, boat casting. Boat casting kami mga kabady. Nahiram namin ulit yung bangka na ginamit namin minsan. Parang gumanda. Ano?
Parang tinakloban na yung ano, yung sira. Yung tinakloban na nga pare.
Hmm. Gumanda na.
Naya natin.
Yan mga kabady, yung bangka na gagamitin namin. Oh. Yes! Okay. Ano na kami ron sa ano? Sa laot.
Safety muna ng mga cellphone. <laughs> Malaglag.
Mamaya mga kabady, update namin kayo sa huli.
Para mag-ano muna tayo.
Oo, kabady, sa kabila. Aba, parang ang bigat na yun ah. Okay. Mga kabady. Yan, boat casting kami dito. Ang laki ng bangka namin mga kabady. <laughs> Parang Dan. Shout out sa mga namin. Yun man. Nandito tayo sa Pikat. Ano pare Dan? Ano? Ngayon, kala ko ito eh. Ayaw kumapit pare.
Nakakapit din. <laughs> Soft bait din tayo. Ay tayo mag-lure. Katupis eh, ano pare. Ba, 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 ba. Mga buddy, soft bait muna tayo. five grams. Parang hindi rito baton pare. Ah, puta na, baliktad ang pwesto natin bangka ah. Ano? Pero nakaharap tayo sa alon.
Fish on. Ay, sayang. Kalpas. Oo. Sayang, nakalpas. Oh, hugot eh. Oh. Wasak eh. Laki ang kumagat dito. Wasak eh, wasak. Laki ang kumagat doon na pare. Wasak eh. Uy. Fish on. Oh, laki yan. Fish on mga kabady si pareng Dan. Okay, honeycomb. Oo nga, lakas naman sumibad eh. Alarga ba tayo? Fish on. Uy. Sinabit pa. Pero parang fish on eh. Honeycomb grouper. <laughs> Oh, malapit na makawala. Honeycomb grouper, sinabit pa. Oh, mga kabady, good size. Good size na rin. Hindi yun honeycomb pare. Honeycomb.
Oh, fish on mga kabady. Ay, nakawala. Ano dito pa? Oh, lakas mga kabady. Hihi. Oh. Honeycomb ulit mga kabady. <laughs> Ayos. Positive. <laughs> Imik tayo ng imik, baka wala na naman video. Nakakadalawa na mga kabady. Soup bait lang sa kalam. Oh, malapit na agad tayo sa ano. Parang parang maganda rito pare. Oh, yari na naman. Oh. Ay, sayang. Nakatanggal. Siguro napipiglas yung ka... Yun. Yun. Oh, lakas nito. Lakas mga kabady. Pare, ano muna. I, ano. I, angkla. Oh, mga kabady, oh, fish on. Nagiri, oh. Oh, laki. Laki, laki, laki. Sana tuloy-tuloy. Batuhan pare, eh, no? Batuhan. Honeycomb na naman mga kabady. Harvest. <laughs> Pare, maganda ah. Magandang gising ah. <laughs> Papalubugin mo lang pare. Ay, ayan, ayan pa ako rito. Wait. Aga pa mga kabady, nakadali na agad tayo. Apat. Titingnan ko nga kung may message si Bad.
Uh. Huli. <laughs> Nakadaya si Puti. Mga kabady. <laughs> Nakadaya yung maputi. Oh. Pare, meron ako dito. Yun mga kabady, tumabi na kami ni Parindan. Malaki pa rin yung tubig mga kabady.
Nasakluban kami ng alon.
Ito yung bangka namin ginamit mga kabady. Naitabi na namin. Ay, ayos din ang huli.
Kinakain kami ng alon.
Talagang nakain ng alon yung bangka namin mga kabady. Maliit eh. Ito yung huli namin oh. Huli ko. Yan, huli ko to mga kabady. Ito huli ni Parindan oh. Yan. Ayos mga kabady. Kami le-let's go na, alauna na. one o'clock. Ah, wala pa, wala pa. Oh, one na nga. Shout out sa buong Quezon Anglers Club, sa Bait and Wait. Yan, sa Quezon Mangrove Anglers Club. Sa lahat.
Shout out, parang Jessis.
Shout out pare Genesis, di ka nakasama.
Parang Bin.
Lubog sana tayo.
Parang Bin, uwi na.
<laughs> Yan.
Casting muna tayo.
Casting muna tayo mga kabady. Pare ah. Nakapagpalipas kami ng ora, ng araw na naman mga kabady. Yan, kating-kati na eh. Yan, shout out sa lahat, sa lahat ng mga anglers. Hanggang dito na lang mga kabady. Bye bye.